Hello mga bata! Kumusta? Ngayong araw, mayroon tayong bagong aralin sa ating E S P. Tapos na tayo sa ating tungkol sa ating sarili nung nakaraan at saka sa ating pamilya. Ngayon, dito naman tayo sa ating kapwa dito sa Unit two, sa ikalawang unit na mayroong sinasabing mahal ko, kapwa ko. Ito ang ating tatalakayin sa Unit two. Okay, dito tayo sa unang aralin sa Unit two. May pamagat na inuunawa ko ang damdamin ng iba. Sa araling ito, inaasahang malilinang at magagawa mo ang mga sumusunod na mga kaalaman at kakayahan. Una, nakapagpapakita ng pagmamahal at paggalang sa mga nakatatanda. Ikalawa, natutukoy ang mga wastong paraan ng pakikitungo sa mga kasambahay. At ikatatlo, nakapagpapakita ng pagmamahal sa pamilya at kapwa sa lahat ng pagkakataon, lalo na sa oras ng pangangailangan. Okay, simulan na natin. Suriin ang larawan na nandito. Okay, ito ay isang pamilya. Ito ay si nanay, si tatay, si lola, si lolo, nandito si ate, si kuya at saka si bunso. May tanong dito. Kaya mo bang maging magalang sa nakatatanda o kasing edad mo? At isa pang tanong, magiging magiliw ka ba sa lahat? Mm. Okay, sagutin natin ang unang tanong. Ang tanong na ito, kung kaya mo bang maging magalang sa nakatatanda o kasing edad mo? Halimbawa, sa mga lolo at lola mo, o di kaya sa nanay at tatay, o di kaya sa mga kaibigan mo na kasing edad mo. Kaya mo ba yon? Magaling! Dapat oo ang sagot. Oo naman. Maging magalang tayo sa lahat ng pagkakataon, sa lahat ng tao. Kahit nga doon sa mga, kahit na sa mga nakababata sa inyo, okay lang yun. Dapat maging magalang tayo. Ah, ikalawang tanong, magiging magiliw ka ba sa lahat? Ang sagot dito dapat ay oo din. Magiliw, ibig sabihin maging malambing ka sa kanila, o di kaya maging palakaibigan ka sa mga kaibigan mo, hindi ka pasaway, hindi ka palaaway, hindi ka mang-aasar ng ibang tao dahil masama yon. Okay po? Alright. Dito tayo sa susunod na larawan. Mayroon ding tanong.
Ano ang nararamdaman mo habang tinitingnan mo ang mga larawan? Okay, tingnan natin ang mga larawan ha. Ito ay matandang lalaki, so siya ay isang lolo. Ito ay isang babae. Siguro apo niya to, no? Pero tingnan niyo ang mukha ng babaeng ito. Parang naiinis siya. Tama ba ito? Hmm, hindi. Ito naman, naku, sila ay nag-aaway. Tama bang gawin ang pag-aaway sa magkasing edad o sa kaibigan? Hindi. Masama yun. Kaya, ang mararamdaman natin kapag nakakita tayo ng ganito ay, oo, malungkot. Naku, nakakalungkot namang isipin na mayroong ibang mga bata na nag-aaway. Dapat nagmamahalan lang. At saka, lalong-lalo na sa mga matatanda, dapat mga bata, magiging magalang tayo sa kanila. Okay po? Alright. Proceed tayo dito sa ating salitang tatatak kung saan alamin natin ang mga salitang ginagamit dito sa ating aralin. Okay po? Una, basahin natin ng sabay-sabay, damdamin. Ibig sabihin, emosyon o nadarama. Ikalawa, tratuhin. Paraan ng pakikitungo sa kapwa. Ikatatlo, makaabala. Makagambala o makadistorbo. Ikaapat, katamtaman. Sukat o malapit sa sakto. Ikalima, trahedya. Pangyayaring hindi inaasahan na nakapagdudulot ng masamang bunga. Okay, unahin natin ang unang salita. Damdamin. Ito ay emosyon o nadarama. Ano ba ang emosyon mo? O di kaya may pangyayari sa iyong buhay. Ano ba ang magiging damdamin mo doon? Magiging masaya ka ba? Magiging malungkot ka ba? Ganon. Kapag nasira ang laruan mo, ano ba ang iyong nadarama? Yan ang damdamin. Okay po? Okay, sunod. Tratuhin. Ibig sabihin, paraan ng pakikitungo sa kapwa. Halimbawa, paano ka ba makikipag-usap sa iyong kaibigan o di kaya sa miyembro ng pamilya? Ganon, magiging maayos ba ang pagtrato mo sa kanila? Yan ang pakikitungo, ang paraan ng pakikipag-usap sa kanila. Yan ang tratuhin. Okay, sunod.
Ito, makaabala. Ibig sabihin nito, makagambala o makadistorbo. Siguro, halimbawa nito yung kapag may miyembro ng pamilya na may ginagawa. Halimbawa si mama, no? Kapag work from home si mama, lalo na kapag um, sa bahay lang siya, nagtatrabaho. Tapos, may gusto kang itanong. So, kapag lalapitan mo si mama habang siya ay may, nag, may tinatrabaho pa, ikaw ay nakagambala o di kaya nakaabala sa kanya o nakadistorbo. Siguro pwede ka magtanong mamaya pagkatapos niyang magtrabaho. O di kaya may natutulog sa bahay ninyo. Eto, makakaabala ka kapag nagsisigaw-sigaw ka dyan. Mm-mm. Kapag may natutulog, magiging tahimik lang para hindi makadistorbo o makaabala. Tama. Okay. Sunod, dito sa ikaapat, katamtaman. Ang ibig sabihin yan, sukat o malapit sa sakto. Halimbawa lang yung mga isinusuot nating mga damit, di ba? Malapit sa sakto o di kaya sakto lang. Katamtaman ng sukat ng aking damit. O ipagpalagay natin na sa boses, sa bahay, nakikipag-usap ka, huwag kang pasigaw, o di kaya huwag kang pabulong. Dapat tama lang ang iyong pagsasalita. Yan, ang katamtaman. Okay, sunod, trahedya. Ibig sabihin yan, pangyayaring hindi inaasahan. Yung mga, halimbawa, aksidente, halimbawa, sunog, o di kaya kalamidad. Um, linog, linog ba yun? Oo, linog. <laughs> Tapos, lindol yun. Sorry, lindol pala yun. Linog sa Bisaya. Okay, lindol. Tapos, um, halimbawa may sunog, di kaya baha. Yan. Kapag malakas ang ulan, may baha. Trahedya yan, mga pangyayaring hindi natin inaasahan. Yan ay nagdudulot ng masamang bunga. Okay? Okay, basahin natin muli ang mga salita. Sabay-sabay. Damdamin, tratuhin, makaabala, katamtaman, trahedya. Hmm, magaling. Okay, dito tayo sa ating talakayang moral. Isaalang-alang ang damdamin ng kapwa. Sinasabi, mahalaga na malaman mo rin ang nararamdaman ng iba. Kung minsan kasi may mga bagay tayong ginagawa na nakasasakit pala ng damdamin. Tama ito mga bata. Lalong-lalo na kapag may ginagawa tayong hindi natin alam, no, na nakasasakit pala tayo ng iba. Halimbawa, Mayroon kang ginagawa dyan. Tapos, o di kaya naglalaro ka. Tapos, tinawag ka ni mama, ah, kain na tayo, Jenny! Sandali lang, may ginagawa pa ako, hindi pa ako tapos maglaro. Yun, nakakasakit ka na ng damdamin ng mama mo nun. Ikaw pa ang tinawag para kumain, ikaw pa ang nagalit, huwag ganun, kids, okay? Alright, nakasasakit tayo ng damdamin nun. Okay, kaya daw, marapat na mara- maging maingat tayo sa pagsasalita at sa paggawa ng anumang bagay o kilos na makasasakit ng kanilang damdamin. So mag, ma- maging maingat tayo sa pagsasalita. Sandali lang po, okay po, andyan na po, ganon. At maging malambing ka sa kanila para maging masaya at hindi ka nakasasakit ng kapwa mo. Okay, dito tayo sa ating dagdag unawa. Ito yung mga paraang dapat gawin. May mga paraan tayo. Malaman natin kung ano ba ang dapat gawin para hindi tayo makakasakit ng ating kapwa. Una, gumamit ng mga salitang hindi nakasasakit ng damdamin ng iba. Ano-ano ba yung mga salitang ito? Oh, tandaan natin yung mga polite expressions, di ba? Tapos na tayo doon sa mga magagandang asal at, at saka doon sa mga, kung ano ba yung mga salita. Halimbawa, gumamit ka ng po at opo, o di kaya kapag may gusto kang kunin tapos hindi mo abot, gumamit ka ng pake, o pwede po ba, ganun. Ang mga salitang dapat gamitin, okay? Para maging um, hindi tayo nakasasakit ng ibang tao. Okay. Ikalawa, gumawa ng mabuti sa magulang, kapatid, kasambahay, nakatatanda at sa kapwa. Halimbawa nito kapag may kaarawan sa miyembro ng pamilya, pwede kang magbigay ng uh, regalo, di kaya'y aginaldo sa kanila. Halimbawa, uh, bulaklak para kay nanay, ganun. Ito, gumawa ka ng mabuti. Okay, huwag pasaway. Ikatatlo, mahalin ang pamilya, guro, kaklase, at iba pa. Ito, maging mapagmahal sa kapwa. Sunod, ikaapat, iwasang magsalita ng makasasakit sa damdamin ng iba. Ayan, huwag pasigaw kung magsalita. Huwag gumamit ng mga masasamang salita. Masama yon at nakasasakit ng kapwa. Kaya dapat iwasan yon.
Okay? Sunod, ikalima, tratuhin ng maayos ang mga kasambahay at iwasan ang paninigaw sa kanila. Tama ito mga bata. Lalong-lalo na kapag halimbawa mayroon kang um, nani sa bahay o di kaya ate, no, na tumutulong sa'yo, mga katulong. Okay, ganyan. Dapat na ginagalang natin sila. O di kaya tulungan pa nga natin sila. Alam nyo, yung mga sila, nako, nakakapagod ang ginagawa. Naglilinis ng bahay, namamlansya, naglalaba, ano pa ba? At marami pang iba. Nako, pagod na pagod ang kanilang katawan. Kaya dapat maging magalang tayo sa kanila. Huwag natin silang sigawan. Okay? Very good. Alright, ika-anim, gumawa ng tahimik upang hindi makaabala sa iba. Ito yung sinasabi ko kanina na maging tahimik lang para hindi makadisturbo. Halimbawa, naglalaro ka o maglalaro ka ng tahimik lang. Okay? O di kaya um, may i, yung boses mo hindi masyadong malakas. Okay? Sunod, ikapito, tumulong sa kapwa nangangailangan o nahaharap sa trahedya. Ito, maganda to dahil yung mga taong nak- nakahaharap o nahaharap sa mga trahedya, mga bata, naku, durog na durog ang puso. Masakit ang puso nun. Kaya masisiyahan sila, maging masaya sila kapag tinutulungan natin sila. Konting tulong, halimbawa, bigyan mo ng lumang damit kapag may nasunugan, magbibigay ka ng lumang damit, o di kaya mga pagkain, ganun. Nasisiyahan na sila nun. Parang nakapagpapaluwag tayo ng kanilang dinadalang problema dahil doon sa trahedyang naganap sa kanilang buhay. Okay, sunod. Ikawalo, makipag-usap ng may katamtamang lakas ng boses. Okay, tama lang ang boses, huwag pasigaw. Okay, sunod, ikasyam. Iwasang makalikha ng ingay kung mayroong natutulog at may sakit. Bakit nga ba? Oo, para hindi tayo makadistorbo. Lalong-lalo na si lolo at lola, no? Mm, mga lolo at lola natin, sakitin. Dapat kapag sila ay nagpapahinga o di kaya natutulog, iwasan natin na mag-ingay mga bata. Okay? Sunod. Okay, tapos na. Yun yung mga paraan. Ngayon, dito tayo sa ating mga tanong. Unang tanong, bakit mahalagang malaman ang damdamin ng iba? Hmm, bakit nga ba?
Okay, sagot, mahalagang malaman ang damdamin ng iba upang hindi natin sila masasaktan. Para hindi tayo nakasasakit o nakasasakit ng kanilang damdamin. Okay? Sunod, ikalawang tanong, paano ka makitungo sa mga nakatatanda sa'yo at sa kasing edad mo? Paano nga ba ulit yun? Tama! Makikitungo ako ng may paggalang sa mga nakatatanda o sa kasing edad ko. May paggalang. Tandaan, paggalang. Okay. Sunod, ikatatlong tanong. Ano ang nararamdaman mo tuwing nakaga- nakakagawa ka ng mabuti sa iyong kapwa? Hmm, ano ba? Okay, masaya at natutuwa ang aking nararamdaman tuwing nakakagawa ako ng mabuti sa aking kapwa. Oo nga naman, masaya tayo. At parang nakakagaan ng loob kapag nakakatulong tayo. Eto, tandaan mga bata, ang paggalang sa nakatatanda ay tatak ng pagmamahal sa kapamilya o kanino man. Tandaan yan. Okay, tandaan. Paggalang, yan. Ang paggalang sa nakatatanda ay tatak ng pagmamahal sa kapamilya o kanino man. Hmm, dalawang beses yun, ha. Dito tayo sa ating simpleng o konting um, pagsasanay. Tukuyin ang larawan na nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa. Dito tayo sa, sa titik A o sa letrang A, pinagtatawanan niya ang namamalimos sa daan. Sa titik B, tinulungan niya ang matandang um, tumawid ng kalye. Yan, ng kalsada. Saan ba dito ang nagpapakita ng pagmamahal? Okay, tama. Ang titik B. Ito, ang titik B dapat tumulong. Ito, huwag dapat ganito ha. Huwag dapat pagtawanan ang mga taong nangangailangan. Dapat pa nga tulungan natin sila, no? Okay. Sunod. Sa titik A, binigyan ng aginaldo, di kaya regalo si nanay. Dito sa titik B, may nabasag na florera, florera o di kaya baso ito. Tapos sumisigaw ka. Tama ba to? Hmm. Saan ba dito ang nagpapakita ng pagmamahal sa kapwa? Okay, tama. Titik A.
Magbibigay ng regalo o aginaldo sa miyembro ng pamilya. Ito masama to ha, huwag gawin ang pagsisigaw. Huwag maninigaw sa kapwa. Okay, sunod, dito tayo sa ikatatlo. Sa titik A, binigyan ng inumin si Lola. Sa titik B naman, sinisigawan si Lola. Saan ba ang maganda dito o di kaya nagpapakita ng pagmamahal kay Lola? Tama, titik A. Magbibigay ng inumin o kahit na anong, ah, siguro kapag mayroong pagkain, bibigyan ang nakatatanda sa bahay. Kaya ito, huwag gawin to ha, huwag maninigaw sa lolo at sa lola nyo. Tandaan, maging mabait at magalang. Okay. Alright, so tapos na tayo mga bata sa ating aralin tungkol sa paggalang sa ating kapwa, pag-uunawa ng damdamin ng iba. Maraming salamat, hanggang sa muli. Paalam!